Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung bakit hindi espesyal ang mga polyglot. So yung mga polyglot, yung mga tao na magaling sa iba't ibang lengguwahe, sa madaming lengguwahe. At nanggaling yun sa salitang polyglota, galing sa Griego, na literal ibig sabihin, madaming tongue, madaming dila, yung polyglota. At ibig sabihin, kung nagsasalita ka ng madaming lengguwahe, kasama ka sa kategorya na polyglot. At nagsasalita din ako ng iba't ibang lengguwahe, pero minsan hindi ako komportable tawagin na polyglot kasi para sa akin, na, wow, ang galing, magaling yung mga polyglot. At ako, hindi naman ako talagang dedikado sa pag-aaral ng lengguwahe. Para sa akin, isang hobby lang. Pero minsan sinasabi ng tao na, wow, grabe yung talento mo. O yung mga nag-aaral naman ng lengguwahe, minsan sasabihin, wala akong talento sa lengguwahe. Pero yan, hindi ako naniniwala na merong walang talento sa lengguwahe. Siguro depende kung may kahirapan kayo sa pag-aaral ng mga bagay. Pero siguro marami sa atin na hindi hirap mag-aral ng mga bagay o gumagana naman yung utak natin ng normal. So sa tingin ko, pwedeng matuto ng lengguwahe. So hindi espesyal maging polyglot. Sa tingin ko, katulad ng tao na natuto, halimbawa, maggitara. So, nag-aral siya maggitara ng 1 taon, 2 taon, hanggang 5 taon. So, matututo siya maggitara. Magaling siya maggitara. Ganon din sa lengguwahe. Kung nagsimula ka mag-aral ng lengguwahe, isa, 2 taon, habang tumatagal, gagaling ka, matututo ka ng lengguwahe. Yung problema sa pag-aaral ng lengguwahe, may mga hindi tamang paraan ng pag-aaral. Okay, so pag-uusapan natin bakit hindi espesyal maging polyglot. So may mga research na nagsasabi na yung mga sa pag-aaral ng lengguwahe, yung mga skills na kailangan, yung mga cognitive ability, halimbawa yung phonetic coding, grammatical sensitivity, inductive learning, associative memory, lahat ito halos meron daw yung general population. Ibig sabihin, hindi lang konting tao Yung mga merong ganitong abilidad, mga cognitive ability. Pero yung general na populasyon daw, may ganitong mga abilidad. Ibig sabihin, hindi lang sa mga espesyal na tao, pero para sa general population. At isa ding study nagsabi na yung mga polyglots na kapag ginagamit nila yung lengguwahe, mas konti yung neural resources na ginagamit ng utak nila. Ibig sabihin, yung utak nila may dagdag na efficiency kapag gumagamit ng iba't ibang lengguwahe. At ibig sabihin, yung efficiency na yon, hindi dahil kakaiba o hindi dahil espesyal yung utak nila. Pero yung efficiency ng utak nakuha dahil sa practice at nakuha dahil sa exposure at sa extensive na pag-aaral ng lengguwahe. So yun ang study sa galing sa MIT. Yung nakita nila, mas mababa yung neural activation ng mga polyglots at merong selective efficiency ng utak ng mga polyglots. At ibig sabihin, yung conclusion nila, hindi yung brain activation ng mga polyglots hindi kakaiba kumpara sa monolingual na mga tao. Hindi specialized yung utak ng mga polyglots kumpara sa monolingual na tao. Tapos, isa pang argument ay yung critical period sa pag-aaral ng lengguwahe. So, alam natin yung mga bata na meron silang mas mataas na neuroplasticity, kaya yung mga bata mas mabilis matuto ng lengguwahe. At syempre, iba din yung approach ng mga bata sa pag-aaral ng lengguwahe. Pero itong critical period na to, hindi lang accessible sa konting mga bata. Accessible to sa halos lahat ng mga bata, di ba? So, ibig sabihin, hindi lang konti yung may access sa pagiging multilingual. Halos lahat tayo, o marami, merong kapasidad na maging multilingual. Okay, so yun. Ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba espesyal matuto ng madaming lengguwahe? O normal lang matuto ng madaming lengguwahe? Sa tingin ko, hindi espesyal. Kasi, halimbawa, depende sa environment mo, may mga bata na lumaki sa, halimbawa, sa Belgium o lumaki sa Switzerland o sa isang probinsya sa Pilipinas, Meron silang exposure sa dalawa, tatlong lengguwahe. At walang effort yung code switching nila at nakakabilib. Pero syempre malaking bagay doon. Salamat sa lugar kung saan sila lumaki. Para sa akin, tulad ng ibang hobby, kung tama yung paraan mo ng pag-aaral ng violin, kung tama yung paraan mo ng pag-aaral ng windsurfing, matututo ka. So, ganun din yung pag-aaral ng lengguwahe. Kung tama yung paraan mo, matututo ka. Kasi may mga ibang tao, hindi marunong mag-surf, hindi marunong lumangoy, pero hindi ibig sabihin na wala silang kapasidad sa buhay nila na matuto ng lumangoy. Pero baka ibig sabihin lang na mali yung paraan nila dati at kailangan nila ng mas maraming oras, mas maraming practice at palitan yung mentalidad sa pag-aaral. Yun lang, <laughs> salamat sa oras nyo. Meron tayong Patreon kung gusto nyo suportahan itong podcast. Maraming salamat at ingat kayo. Paalam.